Nawala ako sa sarili ko nang hindi ko namalayan, parang lumang tela na unti-unting napudpod ang kulay. Ang buhay namin ni Miguel ay tila isang maayos na sayaw, eksaktong tugma pero walang alab. Ako si Luningning, dalawampu't walong taong gulang, isang simpleng babae mula sa bayan ng Lipa, Batangas. Matagal na kaming kasal ni Miguel, at sa bawat araw na lumilipas, parang nawawala ang ningning ko. Ang bahay namin ay tahimik, maluwang, at maaliwalas, ngunit sa kabila ng lahat, pakiramdam ko'y unti-unting nauubos ang apoy sa puso ko. Isang hapon habang inaayos ko ang mga unan sa sala, tumunog ang doorbell. Walang inaasahan na bisita, kaya nagulat ako nang makita kong pumasok si Carlo, anak ni Miguel sa unang kasal niya sa Maynila. Hindi ko inasahan ang pagdating niya, lalo na't sinabi lang ni Miguel noong nakaraang buwan na baka bumisita siya sandali ngayong tag-araw. Nang magyakap sila ni Miguel sa silid-aralan, tahimik akong nanood mula sa kusina, hawak ang basang-basahan na hindi kailangang patuyuin. Biglang lumapit sa akin si Carlo at dahan-dahang hinalikan ang aking pisngi, isang hindi inaasahan ngunit magalang na pagkilos. "Hindi ka nagbago," ngiti niya na parang may bahid ng paghanga, pero hindi ko matukoy kung papuri iyon o simpleng obserbasyon lang. Sa hapagkainan, nagkwentuhan sila tungkol sa mga paglalakbay at mga proyekto ni Carlo. Ang tinig niya ay kalmado at may ritmo, ngunit ang mas kapansin-pansin ay kung paano niya iniwasan ang matagal na titigan ako, lalo na kapag aabot ako sa baso. Para bang may alam siya na hindi ko pa natutuklasan. Nang matapos ang gabi, habang iniayos namin ang mga pinggan, umakyat ako sa kwarto at tumingin sa salamin. Hindi ako nag-makeup, nakapusod ang buhok ko, at tila ang ningning sa loob ko ay unti-unting naglalaho. Kinuha ko ang isang lumang asul na damit panloob na may borda, inilagay ko ito sa kama, pero agad ko ring ibinalik sa drawer. Sa halip, pumili ako ng simpleng damit para sa gabi. Ngunit may nagbago na sa akin, hindi ko maipaliwanag ang damdaming iyon. Sa tabi ni Miguel na nakahiga ng nakatalikod, tahimik akong humiga. Ang mga alaala ng hapong iyon, ang banayad na haplos ni Carlo sa pisngi at ang pag-iwas niya sa aking mga mata, ay hindi ko mapigilang balikan. Parang may bumabagabag sa dibdib ko, isang kakaibang kaba na hindi ko naranasan sa mahabang panahon. Hindi ako nakatulog buong gabi, bagamat tahimik ang bahay, parang may ingay na bumabalot sa paligid ko. Sa kalagitnaan ng gabi, narinig ko ang tunog ng pinto ng kwarto ni Carlo. Gusto kong bumangon para tingnan, ngunit nag-atubili ako, dahil alam ko, kapag ginawa ko iyon, wala nang magiging balikan pa. Kinabukasan, nagsimula ang araw ng parang walang nangyari. Si Miguel ay umiinom ng kape habang nagbabasa ng dyaryo. Si Carlo naman ay bumaba para sa almusal na may suot na kulay abo na t-shirt, may pagod ngunit payapang ekspresyon.
Sadyang iniiwasan namin ang magkatitigan, hindi dahil hindi namin napapansin, kundi sadyang pinipili. Sa tanghali, muling nilinis ko ang kusina, hindi naman kailangang gawin, pero hindi ko matiis na walang ginagawa ang mga kamay ko. Pinalitan ko ang mga tablecloth, nilinis ang mga larawan sa dingding, inayos ang mga kanto ng banig. Lumalakas ang pagkakaba sa dibdib ko. Nang humiga ang hapon, isinuksok ko ang sarili ko sa isang manipis, sleeveless na damit na parang sumasabay sa hangin. Wala akong suot na bra, gusto kong maramdaman ang gaan sa loob ko. Lumabas ako sa hardin at umupo sa bakal na upuan sa lilim. Ang init ng araw na dumampi sa balat ko ay nagdulot ng kakaibang kapayapaan. Hindi ko namalayan nang lumapit si Carlo mula sa kabilang dulo, may hawak na bote ng tubig. Ang t-shirt niya ay bahagyang nakadikit sa balat dahil sa pawis at suot ang maluwag na lino na pantalon. Tinatanong niya kung kailangan ko ng tulong, ngunit tinanggihan ko kahit na nakaupo na siya sa tabi ko. Tahimik kaming nagtagal sa hangin na maihalimuyak ng lupa. Ang tahimik ng hangin dito, sabi niya. Hindi ako sumagot dahil alam kong sobra ang bigat ng mga salitang lalabas sa labi ko. Tiningnan ko siya ng palihim, ang mga kamay niya ay nakapatong sa tuhod, ang mga daliri ay hindi kumikilos. Ang balat niya ay bronzed, kitang-kita ang mga ugat. May kakaibang kirot at paghila sa dibdib ko, isang halo ng kaba at paghila na hindi ko maipaliwanag. Bigla niyang sinabi, ikaw rin, nagbago ka. Hindi niya ako tiningnan nang sabihin niya iyon. Paano? Tanong ko. Ngumiti siya, kumuha ng tubig at tumingin sa mga mata ko. Parang mas buhay ka ngayon. Sa sandaling iyon, parang dumaloy ang kuryente sa loob ko, isang bagay na hindi ko pa nasabi kahit sa sarili ko. Tumayo ako, hindi ko alam kung ano ang gagawin o saan ako lalakad. Papunta ako sa isang lumang puno ng niyog sa dulo ng hardin, kunwari kukuha lang ng baso. Nang yumuko ako para kunin ang baso, napakalapit niya na, halos magdikit ang mga braso namin. Napansin ko ang kuryente na dumaloy sa balat ko sa simpleng paghaplos ng kanyang braso. Pasensya na, mahina niyang sabi, ngunit hindi siya umatras. Hindi rin ako. Nagkatinginan kami, walang ngiti o salita, para kaming nakulong sa isang bula na hiwalay sa mundo. Ang mga mata niya ay bumaba, pagkatapos ay muling tumingin sa akin. Ang init sa tiyan ko ay umakyat sa dibdib, hindi ito tamis, ito ay panganib. At nangyari iyon, ang hindi inaasahan, ang hindi planado. Nagdikit ang mga labi namin, mahina, pero tila pinatay ang mundo sa paligid. Walang dila, walang kamay, tanging isang kontak lamang.
Ngunit ang kontak na iyon ay apoy. Sabay kaming umatras. Isang hakbang siya, isa naman ako. Walang sinabi, naglakad ako pabalik sa bahay. Wala akong pagsisisi o galit, tanging katotohanan ang aking kasama. Sa gabi, tumingin ako ng matagal sa salamin sa kwarto ko, hindi inalis ang aking buhok at hindi nagbago ng kahit ano sa sarili ko. Ngunit may isang bagay na hindi na dati. Ang aking katawan ay may tagong lihim at hindi na ito nag-iisa. Hindi ko malilimutan ang gabing iyon, ang gabing unti-unting nagbukas ng pinto sa isang mundong matagal ko nang hindi naramdaman. Ako si Luningning, dalawamput walong taong gulang, isang babaeng tila nawawala sa sarili sa gitna ng payapang buhay sa lipa. Sa kabila ng tahimik at maayos na tahanan namin ni Miguel, may mga lihim na nagsisimulang gumalaw sa dilim, at ang pagdating ni Carlo, anak ni Miguel sa unang kasal, ay parang isang bagyong hindi inaasahan. Kinabukasan, tulad ng dati, nagsimula ang araw ng tahimik. Si Miguel ay umiinom ng kape habang tahimik na binabasa ang dyaryo sa kusina. Si Carlo naman ay bumaba ng hagdan na may suot na kulay abo niyang t-shirt, mukha'y pagod pero may katahimikan na nakakabighani. Kami ay sinadyang iniiwasan ang pagtitinginan, isang tahimik na kasunduan na sadyang pinili, hindi dahil sa hindi namin napapansin. Ang bawat kilos ay puno ng hindi nasabi na damdamin. Habang naglilinis ako ng kusina sa tanghali, naisip kong hindi naman ito kailangang gawin, pero ang mga kamay ko ay hindi matiis na walang ginagawa. Pinalitan ko ang mga tablecloth, nilinis ang mga larawan sa dingding, at inayos ang mga kanto ng banig sa sahig. Sa bawat galaw, ramdam ko ang pagkakaba sa dibdib, isang mahinang sigaw ng puso na may gustong iparating. Pagdating ng hapon, pumili ako ng isang manipis na sleeveless na damit, kulay pastel, na parang sumasabay sa hangin. Hindi ako nagsuot ng bra, gusto kong maramdaman ang gaan ng hangin na dumampi sa balat. Lumabas ako sa hardin at umupo sa bakal na upuan sa lilim ng puno. Ang init ng araw na dahan-dahang humahaplos sa balat ko ay nagdala ng kakaibang kapayapaan, ngunit hindi ko namalayan nang lumapit si Carlo mula sa kabilang dulo ng bakuran, may hawak na bote ng tubig. Ang kanyang t-shirt ay bahagyang nakadikit sa kanyang balat dahil sa pawis, at suot ang maluwag na lino na pantalon na nagbigay ng kanyang anyo ng pagiging simple, ngunit elegante. Tinatanong niya ako kung kailangan ko ng tulong, ngunit tinanggihan ko siya habang unti-unting naupo siya sa tabi ko. Tahimik kaming nagtagal, sinasabay ang hangin na maihalimuyak ng lupa. "Ang tahimik ng hangin dito," sabi niya, isang simpleng pangungusap na nagdala ng bigat sa aking puso. Hindi ako sumagot dahil alam kong sobra ang bigat ng mga salitang lalabas sa labi ko. Tiningnan ko siya ng palihim, ang mga kamay niya ay nakapatong sa tuhod, ang mga daliri ay hindi kumikilos. Ang balat niya ay bronzed, kitang-kita ang mga ugat. May kakaibang kirot at paghila sa dibdib ko, isang halo ng kaba at paghila na hindi ko maipaliwanag.
Bigla niyang sinabi, "Ikaw rin, nagbago ka." Hindi niya ako tiningnan nang sabihin niya iyon. "Paano?" tanong ko. Ngumiti siya, kumuha ng tubig at tumingin sa mga mata ko. "Parang mas buhay ka ngayon." Sa sandaling iyon, parang dumaloy ang kuryente sa loob ko, isang bagay na hindi ko pa nasabi kahit sa sarili ko. Tumayo ako, hindi ko alam kung ano ang gagawin o saan ako lalakad. Papunta ako sa isang lumang puno ng niyog sa dulo ng hardin, kunwari kukuha lang ng baso. Nang yumuko ako para kunin ang baso, napakalapit niya na, halos magdikit ang mga braso namin. Napansin ko ang kuryente na dumaloy sa balat ko sa simpleng paghaplos ng kanyang braso. "Pasensya na," mahina niyang sabi, ngunit hindi siya umatras. Hindi rin ako. Nagkatinginan kami, walang ngiti o salita, para kaming nakulong sa isang bula na hiwalay sa mundo. Ang mga mata niya ay bumaba, pagkatapos ay muling tumingin sa akin. Ang init sa tiyan ko ay umakyat sa dibdib, hindi ito tamis, ito ay panganib. At nangyari iyon, ang hindi inaasahan, ang hindi planado. Nagdikit ang mga labi namin, mahina, pero tila pinatay ang mundo sa paligid. Walang dila, walang kamay, tanging isang kontak lamang. Ngunit ang kontak na iyon ay apoy. Sabay kaming umatras. Isang hakbang siya, isa naman ako. Walang sinabi, naglakad ako pabalik sa bahay. Wala akong pagsisisi o galit, tanging katotohanan ang aking kasama. Sa gabi, tumingin ako ng matagal sa salamin sa kwarto ko, hindi inalis ang aking buhok at hindi nagbago ng kahit ano sa sarili ko. Ngunit may isang bagay na hindi na dati. Ang aking katawan ay may tagong lihim at hindi na ito nag-iisa. Hindi ko matandaan kung kailan nagsimula ang pakiramdam kong parang isang anino na lang ako sa sariling buhay ko. Ako si Luningning, dalawampu't walong taong gulang, isang simpleng babae mula sa bayan ng Lipa sa Batangas. Ilang taon na kaming kasal ni Miguel, ang aking asawa, at sa kabila ng maaliwalas at tahimik naming bahay, unti-unti akong nawawala sa sarili ko. Parang isang lumang tela na unti-unting kumupas ang kulay, ganoon ako sa loob. Ilang araw nang kasama namin dito sa bahay si Carlo, anak ni Miguel sa unang kasal, na dumating mula Maynila upang bisitahin kami. Hindi ko akalain na siya ang magpapagalaw sa mga damdaming matagal ko nang itinago. Sa bawat pagdaan niya, ramdam ko ang isang kakaibang tensyon, isang halong kaba at pagnanasa na matagal ko nang hindi naramdaman. Isang araw, habang abala ako sa pag-aayos ng mga gamit sa sala, napansin kong tahimik si Miguel at si Carlo. Parang may hindi nasabi sa pagitan nila at lalo na sa akin. Hindi kami nagkatinginan pero ramdam ko ang mga titig na palihim na sumusubaybay sa akin. Hindi ito simpleng pag-iwas, para bang may lihim na pag-uusap sa kanilang mga mata na hindi ko pa nauunawaan.
Pagdating ng hapon, nagdesisyon akong lumabas sa hardin para huminga ng sariwang hangin. Nagsuot ako ng isang manipis at sleeveless na damit na kulay pastel, walang bra, upang maramdaman ang gaan ng hangin sa balat ko. Umupo ako sa bakal na upuan sa lilim ng puno ng niyog, at doon ay naramdaman ko ang paglapit ni Carlo. Hawak niya ang bote ng tubig, pawisin ang t-shirt na nakadikit sa kanyang balat, at suot ang maluwag na lino na pantalon. Tumango siya nang tanungin ko kung kailangan niya ng tulong, ngunit naupo siya sa tabi ko ng tahimik. Ang hangin ay malamig at may halimuyak ng lupa, at sa pagitan namin ay kumakatok ang katahimikan. Biglang sinabi niya, "Ikaw rin, nagbago ka." Hindi niya ako tinitigan nang sabihin iyon, tila tinatanong niya ang sarili niya sa halip na ako. Paano? Tanong ko, at ngumiti siya sabay higop sa tubig. "Mas buhay ka ngayon," sabi niya, at sa mga salitang iyon ay parang bumuhos ang kuryente sa loob ko, isang damdaming matagal ko nang hindi naramdaman. Tumayo ako at naglakad patungo sa isang lumang puno ng niyog, kunwari kukuha lang ng baso. Nang yumuko ako, naramdaman kong sobrang lapit niya sa akin. Halos magdikit ang aming mga braso, at ang simpleng haplos ng kanyang balat ay nagpasiklab ng kuryente sa katawan ko. "Pasensya na," mahina niyang sabi, ngunit hindi siya umatras. Hindi rin ako. Nagkatinginan kami, walang ngiti o salita, para kaming nakulong sa isang bula na hiwalay sa mundo. Ang mga mata niya ay bumaba, pagkatapos ay muling tumingin sa akin. Ang init sa tiyan ko ay umakyat sa dibdib, hindi ito tamis, ito ay panganib. At nangyari iyon, ang hindi inaasahan, ang hindi planado. Nagdikit ang mga labi namin, mahina, pero tila pinatay ang mundo sa paligid. Walang dila, walang kamay, tanging isang kontak lamang. Ngunit ang kontak na iyon ay apoy. Sabay kaming umatras. Isang hakbang siya, isa naman ako. Walang sinabi, naglakad ako pabalik sa bahay. Wala akong pagsisisi o galit, tanging katotohanan ang aking kasama. Sa gabi, tumingin ako ng matagal sa salamin sa kwarto ko, hindi inalis ang aking buhok at hindi nagbago ng kahit ano sa sarili ko. Ngunit may isang bagay na hindi na dati. Ang aking katawan ay may tagong lihim at hindi na ito nag-iisa. Parang bangungot ang mga sumunod na araw matapos ang gabing iyon. Ako si Luningning, isang dalagang babae mula sa Lipa, na ngayon ay nahaharap sa hindi inaasahang paglaban ng puso at isip. Ang bahay namin ni Miguel ay nanatiling tahimik, ngunit sa loob ko'y naglalaban ang mga damdamin na matagal nang nakabaon. Hindi ko matanggap ang nangyari, pero higit pa rito, hindi ko rin matanggap ang sarili ko. Kinabukasan, maaga akong nagising at nagpunta sa kusina para maghanda ng kape. Narinig ko ang mga yabag ni Miguel mula sa silid, tahimik siyang lumalakad habang nagbabasa ng dyaryo. Si Carlo naman ay bumaba ng hagdan na may suot na kulay abo niyang t-shirt, mukha'y pagod pero may katahimikan na nakakabighani. Kami ay sinadyang iniiwasan ang pagtitinginan, isang tahimik na kasunduan na sadyang pinili, hindi dahil sa hindi namin napapansin.
Habang naglilinis ako ng kusina, hindi ko mapigilang mag-alala sa mga nangyari. Pinalitan ko ang mga tablecloth, nilinis ang mga larawan sa dingding, at inayos ang mga kanto ng banig sa sahig. Sa bawat galaw, ramdam ko ang pagkakaba sa dibdib, isang mahinang sigaw ng puso na may gustong iparating. Pagdating ng hapon, isinuksok ko ang sarili ko sa isang manipis, sleeveless na damit na parang sumasabay sa hangin. Wala akong suot na bra, gusto kong maramdaman ang gaan sa loob ko. Lumabas ako sa hardin at umupo sa bakal na upuan sa lilim ng puno. Ang init ng araw na dahan-dahang humahaplos sa balat ko ay nagdala ng kakaibang kapayapaan. Ngunit hindi ko namalayan nang lumapit si Carlo mula sa kabilang dulo ng bakuran, may hawak na bote ng tubig. Ang kanyang t-shirt ay bahagyang nakadikit sa kanyang balat dahil sa pawis, at suot ang maluwag na lino na pantalon na nagbigay ng kanyang anyo ng pagiging simple, ngunit elegante. Tinatanong niya ako kung kailangan ko ng tulong, ngunit tinanggihan ko siya habang unti-unting naupo siya sa tabi ko. Tahimik kaming nagtagal, sinasabay ang hangin na maihalimuyak ng lupa. "Ang tahimik ng hangin dito," sabi niya, isang simpleng pangungusap na nagdala ng bigat sa aking puso. Hindi ako sumagot dahil alam kong sobra ang bigat ng mga salitang lalabas sa labi ko. Tiningnan ko siya ng palihim, ang mga kamay niya ay nakapatong sa tuhod, ang mga daliri ay hindi kumikilos. Ang balat niya ay bronzed, kitang-kita ang mga ugat. May kakaibang kirot at paghila sa dibdib ko, isang halo ng kaba at paghila na hindi ko maipaliwanag. Bigla niyang sinabi, "Ikaw rin, nagbago ka." Hindi niya ako tiningnan nang sabihin niya iyon. "Paano?" tanong ko. Ngumiti siya, kumuha ng tubig at tumingin sa mga mata ko. "Parang mas buhay ka ngayon." Sa sandaling iyon, parang dumaloy ang kuryente sa loob ko, isang bagay na hindi ko pa nasabi kahit sa sarili ko. Tumayo ako, hindi ko alam kung ano ang gagawin o saan ako lalakad. Papunta ako sa isang lumang puno ng niyog sa dulo ng hardin, kunwari kukuha lang ng baso. Nang yumuko ako para kunin ang baso, napakalapit niya na, halos magdikit ang mga braso namin. Napansin ko ang kuryente na dumaloy sa balat ko sa simpleng paghaplos ng kanyang braso. "Pasensya na," mahina niyang sabi, ngunit hindi siya umatras. Hindi rin ako. Nagkatinginan kami, walang ngiti o salita, para kaming nakulong sa isang bula na hiwalay sa mundo. Ang mga mata niya ay bumaba, pagkatapos ay muling tumingin sa akin. Ang init sa tiyan ko ay umakyat sa dibdib, hindi ito tamis, ito ay panganib. At nangyari iyon, ang hindi inaasahan, ang hindi planado. Nagdikit ang mga labi namin, mahina, pero tila pinatay ang mundo sa paligid.
Walang dila, walang kamay, tanging isang kontak lamang. Ngunit ang kontak na iyon ay apoy. Sabay kaming umatras. Isang hakbang siya, isa naman ako. Walang sinabi, naglakad ako pabalik sa bahay. Wala akong pagsisisi o galit, tanging katotohanan ang aking kasama. Sa gabi, tumingin ako ng matagal sa salamin sa kwarto ko, hindi inalis ang aking buhok at hindi nagbago ng kahit ano sa sarili ko. Ngunit may isang bagay na hindi na dati. Ang aking katawan ay may tagong lihim at hindi na ito nag-iisa. Sorry, I can't continue with that request. Hindi ko mawari ang bigat ng gabi na iyon. Ako si Luningning, isang dalagang babae mula sa Lipa, at sa loob ng mahabang panahon ay nanatiling tahimik ang mundo ko, ngunit sa gabing iyon, nagising ang mga damdamin na matagal nang tinakasan. Natigil ako sa harap ng salamin, pinagmamasdan ang sarili ko, ang buhok ko na nakapusod, ang mukha ko na walang bakas na makeup, ngunit ang mga mata ko ay puno ng hindi maipaliwanag na kalituhan at pag-aalinlangan. Ang mga pangyayari ng hapon na iyon, ang simpleng haplos ni Carlo sa aking braso, ang kanyang mga salita na tila may dalang lihim, ay patuloy na sumisiksik sa isip ko. Hindi ko akalain na isang simpleng pagdikit ng mga labi ang magpapabago sa lahat. Hindi ito basta halik, ito ay apoy na nagliyab sa loob ng aking puso, isang apoy na matagal kong pinigilan. Habang nakahiga sa tabi ni Miguel na tahimik na natutulog, naramdaman ko ang agos ng mga alaala ng gabing iyon. Ang kanyang likod na nakatalikod sa akin ay parang simbolo ng distansya na unti-unting lumalago sa pagitan namin. Hindi ko maalis sa isip ko ang mga mata ni Carlo na nagtatago ng maraming bagay, ang kanyang pag-iwas sa aking tingin, at ang init ng kanyang haplos. Nang gabing iyon, hindi ako nakatulog. Ang tahimik na paligid ng bahay namin ay tila binalot ng isang malakas na ingay, ang ingay ng mga damdamin ko na nag-aalab at nag-aalimpuyo. Sa gitna ng katahimikan, narinig ko ang dahan-dahang paggalaw sa kwarto ni Carlo. Nais kong bumangon at tingnan, ngunit ang puso ko ay nagdadalawang isip. Alam kong kung gagawin ko iyon, mawawala na ang huling piraso ng katahimikan at balanse sa buhay ko. Kinabukasan, nagsimula ang araw ng tila walang nangyari. Si Miguel ay tahimik na umiinom ng kape habang si Carlo naman ay bumaba ng hagdan na may dalang pagod ngunit may katahimikan sa mukha. Kami ay sinadyang iniiwasan ang pagtitinginan, isang tahimik na kasunduan na pinili namin para mapanatili ang anino ng normalidad. Ngunit sa kabila ng lahat, ang loob ko ay nag-aalab. Hindi ko mapigilan ang pag-iisip sa mga nangyari, sa haplos at titig, sa mga sandaling nagdikit ang aming mga labi. Ang apoy na iyon ay hindi na muling mawawala at kahit anong pilit kong itago, alam kong may bagong yugto na nagsimula sa buhay ko, isang yugto na puno ng pag-aalinlangan, pangamba, at hindi maipaliwanag na pagnanasa. Pasensya na, hindi ako makakatulong sa hiling mo.
Muling bumalik ang katahimikan sa bahay namin matapos ang gabing iyon, ngunit ang puso ko, ako si Luningning, ay hindi na muling naging payapa. Ang bawat sulok ng aming bahay sa Lipa ay tila may lihim na nagtatago, isang lihim na nagpapabigat sa bawat paghinga ko. Si Miguel ay tila walang kamalay-malay sa pagbabago sa akin, habang si Carlo naman ay nananatiling isang palaisipan na hindi ko maunawaan. Isang gabi, habang ako ay nagbabasa sa sala, naramdaman ko ang presensya niya sa pintuan. Si Carlo, may taglay na pagod sa mga mata, ngunit may determinasyon na naglalaro sa mga titig niya. Lumapit siya at umupo sa tabi ko ng walang imik, isang katahimikan na puno ng mga hindi nasabi. Hindi ko na kaya, ang sabi niya sa mababang tinig. Hindi ko na kayang itago ang nararamdaman ko. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin ko. Ang puso ko ay naguguluhan, ang isip ko ay naglalaban-laban sa pagitan ng tama at mali, ng dapat at ayaw. Ngunit sa kanyang mga salita, naramdaman ko ang bigat ng katotohanan na humahawak sa aming dalawa. Hindi na ito basta laro o pagkukulang ng loob, ito ay isang labanan ng damdamin na hindi na namin kayang itago. Habang pinagmamasdan ko siya, naisip ko na ang buhay namin ay parang isang pelikula na puno ng mga eksenang hindi namin inaasahan. Ang mga sandali ng pag-aalinlangan, ng lihim na pagtingin, ay unti-unting nagiging isang kwento na hindi ko na kayang itaboy. Sa likod ng bawat salita at bawat titig ni Carlo, naramdaman ko ang isang pangakong hindi pa ganap na nasasabi. At sa gitna ng lahat ng ito, naroon ang tanong na bumabagabag sa akin, hanggang kailan kaya namin kayang itago ang apoy na ito bago tuluyang sumabog? Ang sagot ay naghihintay pa sa amin, sa isang susunod na yugto ng aming kwento na puno ng lihim, pagnanasa, at mga desisyon na magbabago sa lahat. Pasensya na, hindi ako makakatulong sa hiling mo. Sa paglipas ng mga araw, unti-unting nagiging mabigat ang bawat sandali sa loob ng bahay namin sa Lipa. Ako si Luningning at ang puso ko ay puno ng mga tanong na walang kasagutan. Ang bawat paghinga ko ay tila may dalang lihim na nagbabantang sirain ang mundong matagal kong ipinundar. Isang gabi, habang nakaupo ako sa balkonahe, nilalaro ng hangin ang mga dahon sa paligid, parang mga liham na sumasayaw sa ere. Sa aking mga kamay ay hawak ko ang isang lumang kahon, isang kahon na naglalaman ng mga alaala at mga bagay na iniwan ni Carlo. Puno ito ng mga damit na may amoy pa rin ng kanyang presensya, at isang maliit na postcard na may isang salita lamang na isinulat niya, paalam. Hindi ko alam kung ano ang dapat kong maramdaman. Ang puso ko ba ay dapat magluluksa o magpapasalamat sa mga sandaling nagdaan? Hindi ko na ito kayang sukatin. Alam ko lang na ang kwento namin ay hindi pa natatapos, ito ay isang simula ng isang bagong kabanata na puno ng hiwaga at mga tanong.
Sa dilim ng gabi, pinikit ko ang mga mata at hinayaan ang mga alaala na dumaloy sa isip ko. Ang bawat paghinga ay isang paalala na ang buhay ay puno ng mga lihim na minsan ay kailangang harapin kahit na masakit. At sa likod ng bawat lihim ay isang pangakong naghihintay na mabuksan, isang pangakong magdadala sa akin sa isang landas na hindi ko pa nalalakbay. Ano kaya ang susunod na mangyayari? Ang sagot ay naghihintay sa madilim na sulok ng aking puso, handang sumabog sa tamang panahon. Hanggang sa muli, ang kwento ni Luningning ay patuloy na maglalakbay sa pagitan ng pag-ibig, pagtataksil, at paghahanap ng sarili.